Ayun oh, on the air na tayo mga ka-ride sa ating makabuluhang pag-uusap siguro, makabuluhan ito para sa ating gabing ito for my station as of this evening for 10:22. Bumibiyahe pa na si Taxi Joe Rides. Talaga lang masipag talaga. Oo.
Yo,
Ayun, no? Pero mas masipag tumaking mga ka-rides na natali. Diyan lang sa balay, oh. Nadali daw.
Dali.
Kaya, wine-welcome ko on board for Taxi Joe Rides yung mga nagagandahang mga nilalang.
Nilalang.
At nagugwapuhang mga kakaibang nilalang. <laughs> Tama ba yun? Dito sir, medyo musog ka ng konti rito. Ayan, yan, yan, yan. Ah.
Ay, isa pa.
Ayan, ayan. Ayan, ayan. Yan ang sinasabi ko na ba.
Baka diyan ka na makakilala ko.
Welcome sir, yung mga tiga Cabanatuan City.
Cabanatuan. Yay!
Hello, hello po. Yung mga tiga Cabanatuan ha.
Hello.
Malapit sa puso ni Taxi Joe Rides yan kasi ilan na yung aking mga nai on board for mga Cabanatuan City at meron na rin ako na i-tour dyan for Cabanatuan City. Hello, hello po at welcome here in Baguio City. Ayun, no? So, kamusta mga ka-rides na mga taga Cabanatuan? Can you start? What's your name, sir? Here in
Hi, hey guys, I'm Kuya A.
You know, you at the back, sir.
What's up?
Anong pangalan, sir?
Joey.
Oh, parang iniisip pa yung pangalan. Parang ano ah, parang <laughs> parang
Jober, Jober, Jober.
Birthday nga. Kuya, birthday ng aming kasamahan.
ayun, happy birthday!
Jober!
Sino yan?
Jobert!
Si Joe,
Ayun o.
Jobs, Jobs, Kuya Jobs.
pakita yung mukha ng Joe, yung birthday. Birthday celebrant.
Yo, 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 what's up?
Ayun no.
Birthday kaya nandito kami sa Baguio City, guys.
Gwapo pala yung mga, yung ano eh. So magse-celebrate dito sa Baguio City si Sir Jobert, yung ating ka-ride. So, ilan taon na, sir?
21, dibu. 21,
Ah, 21.
Eh, oo. Kaya babasa lang namin siya.
Sir, di ko tinatanong yung address ng bahay mo ha. Tinatanong ko yung age mo. 21 ba talaga? Ah?
21.
Ah?
21 yan.
21 talaga, sabi mo nga. Ano yan?
Binatang binata.
May binata, may jowa, may ano? May kabit. Ay, may kabit, may <laughs> ano po?
Naghanap ng ano, bebeng bangin.
Ah?
Naghahanap ka ng bebe.
Beng Beng.
Bebe, bebe,
Naghahanap ng bebeng bangin.
Beng Beng. Hanap ng Beng Beng.
bebe,
Delikado yan ha. Mukha yatang iba yung hinahanap yung bebeng bangin ha. Baka mabengbang kayo dyan ha.
bebe, bebe.
Ingat-ingat kayo ha. Ito lang aking mga may advice sa inyo mga ka-rides sa mga nagagandang lalaki ha. Punta kayo dyan sa location na yan ha. Marami dyan, bebot. Marami. Oo.
Yun, maraming bebe.
Oo, maraming bengbeng dyan.
Beng Beng.
Kaya lang, watch out kayo. Ito lang yung aking tip ha.
Watch out kayo doon sa mga pwede nyong makursunada mga chicks, di ba? Friendly naman tayo, pwede naman natin i-approach eh.
Yes.
Basta watch out lang kayo sa mga pag-approach, baka mamaya may kasamang kelot.
Yeah.
May kasamang boyfriend o something, di ba? Kaya kailangan very clear kayo doon sa mga ganong mga location. Obserbahan nyo muna. O baka mamaya, oy, gusto nyo nga i-meet o gusto nyo nga i-approach.
Yo.
Baka mamaya eh mamali ang approach, eh baka mamaya eh may mag-react kasi may kasama, di ba?
Yung.
Kaya watch out kayo doon. Pero makikita naman nyo pag walang kasama eh, di ba? Mga grupo, mga babae, ganyan. Ayan naman, medyo tinatarget nyo na pwede ninyong i-approach at kaibiganin, di ba?
Okay, okay.
Yan lang, yun lang, yun lang. That's for that.
Alright, alright.
Have fun lang, have fun lang. Yun lang po.
Okay, have fun.
Oo. Oo.
Have fun and maoy later.
Oo, have fun lang pa. Iyan, oo.
Well, may single mom kaya?
Ano yan?
Single mom?
Single mama na anak mo. <laughs>
Single mom.
Ayaw mo ng byuda? <laughs> Ayaw mo ng byuda, sir?
Ah, eh, pwede din, yun Pwede din, pwede.
<laughs> Aba, pwede. Oo. O, yung single mom daw dyan. <laughs> Mga ka-rides at saka byuda. O, tingnan nyo na itong magandang lalaki sa tabi ko.
Kuya A, single
Si A, oh.
Boss A, Boss
mom.
Tingnan nyo.
A.
<laughs> Basta maganda lang kayo, mag-message lang kayo sa akin.
Boss A.
Mamimit nyo itong mga guys na to, ha?
Ah,
Ayun lang, yung mga ka-rides natin na to. Sige. Message sa my page. Naku, parang ako pa yung, parang ang dating doon sa page ko, parang hindi yata magandang dating. <laughs> Yung page ko po mga ka-rides, hindi po ganun ha. Kasi for assistance po ako eh.
assistance lang.
Oo, pagka nangailangan kayo ng mga transient house, hotel, condominium, condotel, apartel, even rest house po. Doon lang po tayo nakapokus. At saka yung tour package po ni Taxi Joe Rides ha. Hindi po ako nang bubugaw. Bawal po yun. Oo. <laughs> At saka wala po ako alam sa mga patutot ha.
Yeah.
Pasensya na po. <laughs> Oo, baka mamaya maging kwego pa ako eh. <laughs> Oo, maging bugaw ang dating eh. Delikado tayo dyan. Oo, masama yan.
Yun lang.
Yun lang.
Masama yan mga ka-rides. Kaya dati parang ano, meron dati dyan pero hindi na ngayon. Wala na. <laughs>
Disaster.
Ano kumbaga eh, disaster ang dating dyan.
Disaster ang dating.
Oo. Kailan naman ang uwi nyo?
Bukas po, uwi na kami.
Yun, no? Oo.
Bar hopping lang po kami ngayon.
Oo, kaya nga, kaya happy-happy lang.
Happy, happy lang. Happy, happy.
Happy, happy.
Happy-happy lang kayo mga ka-rides ha.
In and out, in and out, in and out.
Oo, in and out. Tama, sabi nyo nga.
Happy.
Oo.
In and out.
In and out.
Oo, eh mga tiga Cabanatuan, mga ano pala ito, mga game pala, no?
Labas, pasok.
Oo, sabi naman.
Yo, game talaga.
Oo, game na game eh.
Mamaya, mamaya kuya, maoy na kami dyan.
Anong klase pagka-game meron kayo?
<laughs> Ay, hindi, joke lang, joke lang.
Pakiulit nga, pakiulit.
Mamaya, baoy na po kami.
Mamaya.
Abangan niyo po kami, guys.
Oo.
<laughs> Joke lang yun, joke lang.
Oo, joke lang yan, joke lang.
Sasaya po kami mamaya.
Oo, basta happy happy lang.
Happy, happy lang.
Happy happy lang. Ah, wala pagka happy happy, walang kasamang gulo ha.
Walang kasamang gulo.
Kaya ito yung mga tinutumbok ko mga ka-rides, lalo na yung aking mga followers, lalo yung mga tiga Baguio, bisita. Alam niyo po, ang kailangan po natin pag lumalabas tayo, eh happy happy lang po.
Yung
Ngayon pag may problema, medyo iwanan na muna natin yan sa isang tabi. Pagkatapos eh, kalimutan na muna natin at huwag na natin iseryosohin yung mga ganong bagay para at least eh, pag nandiyan kayo sa mga bar, happy-happy lang po.
Tama.
Meet people, approach people, be friendly.
Tama.
Oo. Pagka tinignan ka, ngitian mo.
Tama.
Wala kasi mangot, oh, walang mali siya, di ba?
Walang mali siya. Sabay cheers.
Oo, cheers, cheers lang, ganun lang.
Happy, happy.
Ganun lang yun, happy, happy. Wala na yung mga kursa na dahan. No? Wag na natin ginagawa yung mga ka-rides. Yung mga ganun mga bagay. Alam niyo kasi minsan, ang Baguio dati, nung during the days, 24 hours ang happenings. Talaga, oh, one to sawa kami. Yun ang panahon ko dito sa Baguio.
Yung
Ngayon, napakalungkot kasi na may mga bars na tayo na mga limited na lang ang oras. Kasi po, eh, medyo nire-regulate ng gobyerno, ang LGU ng Baguio, yung mag-stay ang na matagal mga kabataan. Kasi yung iba eh, hindi nag-i-enjoy eh. Ang hinahanap gulo eh.
Gulo, ano?
Mali yun, mali, mali.
Huwag na po yun.
Mali yun.
Mali, mali.
Mali po yun. Opo. Kaya tuloy yung mga nag-good time na matitino, nadadamay.
Yun sa.
Yun ang malungkot dyan.
Lang.
Yan, oo. Kasi halos lahat ng establishment during the days, 24 hours yan. Let the good times roll.
Yun.
Di ba? Eh pero ngayon eh wala na. Eh, may curfew na. Parang limited na ang kasiyahan natin as sa ngayon. Kaya yun ang nakakalungkot. Kaya mga ka-rides, pag nandiyan kayo sa mga happenings na yan, enjoy, enjoy lang, cheer, cheer. Oo, ganun. Talk to the people. Wala na yung isipang parang kurso na. Ay, iwas-iwasan na natin yan ganyan. Walang siga-siga. O, lahat tayo eh, mag-brotherhood, magbigayan, mag-unawaan, at saka enjoy natin yung moment natin. Oo, wala naman tayo mahihita doon, sir, di ba?
Tama. Tama.
Oo, di ba?
Wala tayong mahihita.
Oo, kaya nga.
Ah.
Tama yan, tama yan, oo.
Tama yan, tama yan.
Kaya, yung may birthday celebrant dyan, galingan mo na para
Yeah.
Happy
Happy,
mamaya.
birthday.
happy, happy birthday.
Happy, happy lang. Happy, happy
Happy,
Oo.
lang.
happy.
Yung birthday celebrant dyan, eh, i-cheers, cheers nyo na yan para at least,
Happy, happy lang.
Spread the happiness.
eh, oo, yan, oo, sabi.
Spread the love.
Spread the love, oo, yan, oo.
Spread the love.
Nadali.
Ayan, oh.
Eh, yan. Dito ba kayo camp o curfew?
Ay, hindi, hindi, hindi. Sa amin.
Curfew.
Ano?
Curfew kayo, curfew eh.
Ano ba yung <laughs> pinunta natin?
Curfew.
Amper.
Ah, Amper. Ayun, dito na kayo. Hindi, ikot ako. Ikot ako para hindi na kayo ano, hindi na kayo tatawid, ha?
Yan, salamat po.
Drop ko kayo dyan sa gilid yan. Siyempre naman, eh, serbisyuhan natin ng maayos sa ating mga bisita, mga ka-rides. At ang mga taga-Cabanatuan, eh, malapit sa puso ni Taxi Joe Rides yan.
Yeah.
Ayan, oh. Kaya huwag niyo ako kalimutan, ha? Pagdating niyo doon, ha? Eh, spread my love, spread my
Taxi Joe Rides all the way.
Spread my ano, my page, okay?
Yes.
Ayun, no?
Ride all you can.
<laughs> Ride all you can.
Ride all you want.
Thank you po.
Okay, thank you very big, ha. Oo, oh, teka. One, ano yan? Sabihin mo na 145. Sir, 220 lang.
220.
Ayun, ang galing, oh. Baka may 20 pesos ka dyan.
<laughs> Yeah, guys, 20 to 20 pa.
Oo.
Boleh?
Sabi ko kayo ng 300.
Wala.
Oo.
Wala.
One, two. Oh, 250. Okay na?
Okay.
Ayun, no. Man. Kita nyo, may tip na naman ako mga kares. Ang galing talaga ni Taxi Joe Rides, eh.
Salamat! Mga ka-Joyrides.
250. Salamat po. Babay na kayo sa page ko.
Guys.
Babay na kayo sa page ko.
Bye, guys.
Bye, guys, ha? Ayan na, ayan na. Baba na sila.
Pasok na.
Salamat, sir, ha. Thank you very much, ha.
Thank you po, thank you po.
O, ikaw ang host dyan. Kaya tingnan mo nga ba <laughs> kasama mo. Ayun. Salamat. Sige, sige. Okay, bye, bye, bye. Thank you. Okay, isa pa. Ayun, no, mga ka-rides, oh. Dito na naman yung ating mga ka-rides na tiga Cabanatuan. Welcome po here in Baguio City. Ingat-ingat po kayo dyan at mag-enjoy lang po sa ating mga gimikan dyan. Taxi Joe Rides, so tagal na rin di gumigimik, ah. Ano kayang lasa dyan eh? Ano kayang tsura dyan? Kung na napapasok yung mga yan eh. Pero kasi parang na ako nagsawa na rin. Kasi pag batang club ka eh, marami ka ng ano eh, parang naumay na rin ako dyan. Sa mga ano eh, mga kabataan, yan na sila na lang yung ano dyan. Ayun, and my video mga ka-rides, maraming salamat po dyan, ha. Eh, dito lang po tayo, nakaantabay. Mga ka-rides sa atin na bumibiyahe pa rin, ingat-ingat pa rin po, galing-galingan pa rin mag-drive. Marami po tayong bisita at meron po mga seminar, national na naman po, kaya puno na puno na naman po ang Baguio this Saturday. Hoping for the best. Na-cancel yung aking tour. <laughs> Nag-message. <laughs> May car daw sila. Eh, wala tayong magawa. <laughs> Eh, may car. <laughs> Eh, yun lang. <laughs> Kaya ano, cancel ang aking tour. Salamat. Di ba, marami pa rin dyan. Marami pa rin yan. Oh, eh, meron at meron yan. Sige mga ka-rides, yun lang. Babu, time to shine.